Mula nang sumiklab ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hamas, kaliwa't kanan ang kilos protesta. Protesta laban sa Israel, protesta laban sa Hamas. Maging sa United Nations ay merong parte na hindi nagkakaisa. Isa sa mga pruweba rito ay ang pagpasa ng mga resolusyon, resolusyon upang magkaroon ng ceasefire sa Israel at sa Hamas. May mga bansang kasapi ng United Nations, subalit hindi pumapabor sa naturang resolusyon. Meron din namang taliwas dito. At dahil nga sa pagkampi-kampi, ay may mga ginagawa talaga ang ibang bansa para labanan ang kalaban ng kanilang kalaban. Tulad na lang ng militanteng grupo ng Lebanon na tinatawag na Hezbollah. Gumawa rin ng agresyon laban sa Israel. May militanteng grupo rin sa Yemen na kung tawagin ay Houthis. Gumawa rin ng aksyon laban sa Israel. Hezbollah at Houthis ay kapwa pinaniniwalaan na sinusuportahan ng Iran na siya namang sinusuportahan ng China. At ayon sa grupong Houthis, ginagawa nila ang pagsalakay sa mga barko sa Red Sea upang ipakita ang kanilang suporta sa kanilang mga brothers na Palestino. Ayon sa kanila, hinaharang nila ang mga barko na papasok at palabas sa Israel dahil pinaniniwalaan ng Houthis na may mga support mula sa ibang bansa papuntang Israel na ikinakarga sa mga barko. Kaya isa ito sa kanilang paraan. Subalit ang problema, kahit na mga commercial vessels ay hinaharang na rin ng Houthis. Nitong nagdaang buwan ay ating nabalitaan at naglabas ng video ang Houthis at dito ay kanilang ipinakita kung paano nila hinijack ang isang barko sa Red Sea. At sa naturang barko ay maraming mga tripulante rito ay Pilipino. At dahil sa lumalala ang ginagawa ng Houthis sa Red Sea ay gumawa ng paraan ang United States of America. Marami ng mga shipping lines ang umaangal sa ginagawa ng Houthis. May mga kumpanya na sa Asia tulad ng Evergreen ng Taiwan huminto na sa pagpapadala ng kanilang mga kargament papuntang Israel dahil hinaharang ito ng Houthi at malaking lugi ang magagawa sa kanilang kumpanya. Gaano ba kaimportante ang Red Sea? Sa Red Sea kasi, daang-daang barko ang dumaraan dito araw-araw. Ang Red Sea kasi ay shortcut ng mga barko mula Europe papuntang Asia at ganun din Asia papuntang Europe. Ibig sabihin, nakakatipid ang mga barko kung dito sila daraan sa Red Sea. Makakatipid sila ng budget sa transportation at higit sa lahat, mapapadali ang biyahe. Subalit, sa ginagawa ng Houthi ay dagok ito sa mga negosyante sapagkat kinakailangan nilang magbago ng ruta, at kapag nagbago sila ng ruta ay lumalaki ang kanilang budget sa travel, lalong-lalo na kung ang sakay nito ay oil. Alam natin na kapag oil ang pag-uusapan, kapag ito ay tumaas ang presyo, halos lahat ng bilihin sa isang bansa ay magtataas, maging ang kuryente, maging ang pamasahe at marami pang iba ay magtataasan na rin dahil babawiin ito ng mga negosyante sa mga consumer. Kaya gumawa ng paraan ang United States of America. Ayon sa kanila, hindi lang ito laban ng U S kundi laban din ito ng buong mundo. Nagbuo sila ng koalisyon at ang naturang koalisyon ay binubuo ng sampung bansa laban sa Houthis. Ang mga bansang kasapi rito ay U K, Canada, France, Italy, Netherlands, Norway, Spain at Seychelles at Arab country na Bahrain. Ang koalisyon na ito ay binuo upang pigilan ang Houthi sa kanilang pang-aatake sa mga barko sa Red Sea. Nagbigay naman ng matinding babala ang Houthi sa koalisyon na ito. Ayon sa Houthi, Red Sea will be your graveyard. Ang U S A at United Kingdom ay nagpadala na ng kanilang warship sa Red Sea. Samantalang ang ibang mga bansa ay hindi nagpadala ng warship, subalit nagpadala lamang sila ng mga sundalo. Ang koalisyon na ito ay tinatawag na Operation Prosperity Guardian. Layo nito na protektahan ang mga barkong naglalayag sa Red Sea at pigilan ang Houthi. Paano nila ito gagawin? Ayon sa isang report, e-eskortan daw ng mga warship ang mga barkong dadaan sa Red Sea. Nagdaan ang ilang araw matapos na magdeklara ang sampung bansa na sasali sila sa naturang koalisyon at nitong araw lang ay meron na namang nadagdag na sampung mga bansa na bubuo sa koalisyon laban sa gawain ng Houthi. Subalit ang mga bansang ito, ayon sa report, ay hindi na nila nais na banggitin pa kung sino sila. Tanong ngayon ng marami, kasali kaya ang Saudi Arabia sa sampung bansa na nadagdag na bubuo sa koalisyon laban sa Houthi? At alam nyo ba mga kaibigan, kinumpirma ng United Kingdom na kasapi nga ang Saudi Arabia sa naturang koalisyon.
Ayon naman sa ibang eksperto, imposible raw na sumali ang Saudi Arabia sa naturang koalisyon dahil sa isyu ng Houthi sa Red Sea ay tahimik ang Saudi Arabia. May tatlong faktor kung bakit hindi kailangang sumali ng Saudi Arabia sa koalisyong ito. Una, ayon sa mga eksperto, ang Saudi Arabia raw ay meron daw diskontento sa United States of America at hindi pa raw totally confident ang Saudi Arabia sa U S bilang partner sa business. At ayon pa sa kanya, meron pa daw mas priority ang Saudi Arabia at U A E kaysa sa pagtuunan ng pansin ang Houthi sa Red Sea. At last factor, ayon sa mga eksperto, kaya daw ayaw sumali ng Saudi Arabia sa koalisyong ito dahil maliwanag daw na ang koalisyong ito ay ginawa lang upang protektahan ang Israel. Kaya hindi raw sasali ang Saudi Arabia sa koalisyong ito. At nitong araw nga ay kinumpirma ng United Kingdom na kasali pala ang Saudi Arabia sa naturang koalisyon. Kung kayo ang tatanungin mga kaibigan, kaya kayang pigilan ng koalisyon na ito ang ginagawa ng Houthi sa Red Sea? Kung Amerika naman ang tatanungin, ang kanilang sagot ay kayang-kaya ito. Subalit, hindi nila ito basta-bastang gagawin dahil nga meron tayong law of navigation or freedom of navigation. Kung gagawin ito agad ng Amerika, ayon sa Amerika, ay malalabag nila ang freedom of navigation. Kaya idinaan nila sa ganitong paraan.